Hello mga idol, magluto tayo ng salmon na sinigang. Ayan, hugasan ko na. At ayan, magpakulo na tayo ng sibuyas, kamatis. Ayan, lagayan ko na ng asin. Saka yung ano natin, luya, nandiyan na. Sinama-sama ko na. Ayan, ipakuloyin muna natin mga idol. Ayan na mga idol. Dahil kulong-kulo na, ilagay na natin yung ating salmon. Ayan. Ayan, isa-isa lang natin. Ayan. Ayan, may buntot pa. Ito po ay yung mga buto-butong salmon. Uh, bili ko. Pero marami siyang laman. Ayan, oh. May laman, no? Ayan. Pa. Ayan, yung iba po ay piprituhin ko na. Kasi ang dami pala, oh. Ayan. Pakuluin po na po natin bago natin ilagay yung ating gulay. Ayan po yung pichay natin. Tsaka yung sili. Ayan. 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 Sige po. Ay, ano ko muna to. Prepare ko muna. Ayan na mga idol, kumukulo na. Ayan. Sarap. Parang ang sarap. Ah. Timplahan na natin ng ano, ang ating linagyan natin ano. Hmm. Okay na po. Eh, lagyan muna natin ng pang-asim. Ayan. Ito pang-asim natin yung sa gabi. Ay, lagyan na natin lahat to. Ayan. Ilagay na muna po natin ano, yung ano, yung tangkay ng ng pechay natin. Ayan. Pinutol ko lang yung mga tangkay kasi sobrang haba naman pagka <clears throat> hindi siya puputulin. Lutuin muna po natin yung tangkay. Ayan na natin ilagay yung dahon. Ayan. Ayan na po, medyo kulang yung ating ano, asin. Dagdagan natin ng kaunti. Ayan. Okay.
Ilagay na rin po pala natin yung ating sili. Ayan. Ayan. Ay. Para medyo may anghang-anghang. Dalawa lang nilagay ko po kasi maanghang yung sili. Sobrang anghang. Ayan. Okay. Ayan na mga idol, kulo-kulo na. Sunod na natin yung ating dahon. Ayan, pang last part na yung dahon. Ayan. Kala ko hindi na naman naapaw yung ating gulay saka isda. Kaya medyo may maliit lang nakawas wala yung ating pinaglutuan. Ayan, madami na naman pong gulay. Ayan. Hintayin lang po natin maluto ito. Ayan. May natira pang tangkay na ilan. Ayan. Okay. Hintayin lang po natin. Takpan muna po natin siya. Ayan, may takip na po. Ayan, okay. Hintayin lang po natin maluto. Ayan na po yung ating sinigang. Ayan, sarap. Sobrang taba po mga idol. Ayan, ito. Ayan na po. Tikman ulit natin kung okay na. Ayan. Hmm, medyo kulang pa po ng asim. Asiman natin ng konti. Ayan na po. Okay na. Eksakto na yung asim natin. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.